Bing Reyes po, good morning. Inyong lingkod at kaibigan. Reaction Blogging. Kung ano ang bunga, ganun din siyempre ang puno. Alaman mangga ang puno, pagkatapos ang bunga, mansanas, siyempre hindi. Kung ano ang bunga, ganun din ang puno. Ano ang tinutumbok? Ang tinutumbok natin is ang sinasabi sa Latin nga, ex abundantia cordis os loquitur. Kung ano ang nasa loob mo, yun ang lalabas sa bibig mo, ah, sa gawi mo. Kaya, kung napapansin mo sarili mo, puro lang negative ang lumalabas. Puro lang pagdududa ang lumalabas. Wala kang nakikitang mabuti. Puro ka napapansin mo lang mali, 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 ito, mali, ito, mali, mali, mali yan, mali yan, mali yan, mali, mali yan siya, mali, mali, mali. Sobra namang marites yan. <laughs> Wala kang napapansin na positive. Wala kang napapansin na positive o ayaw mo lang tanggapin nga may positive. Gusto mo lang palagi negative. Pag ganun, mag-ingat. Dahil sabi nga, ex abundantia cordis os loquitur. Kung ano ang nasa loob, yun ang lumalabas. At kung ang namumutawi sa iyong mga labi ay panay negative. <clears throat> Ang takbo ng isip mo, panay negative. Mag-ingat ka. Ang ibig sabihin yun, yung pagkatao mo negative. Ikaw ang may diferensya, hindi sila. Sakit yun. Psychological behavior. Kailangan mo ng psychologist. Get nyo? Kung ang nas, ano nasa loob, yun ang lumalabas. Kung wala kang nakikitang positive, maski maraming positive, negative pa din tingin mo, may sakit ka. Kailangan mo na magpa-doktor. If a person is doing something good, and yet hindi mo makita yon, bulag ka. Kung may sinasabi siyang mabuti, hindi mo matanggap yon, bingi ka. There is something wrong with you. Tayo ang may diferensya, hindi yun. Yung tao, naglalakad pa lang, hinuhusgan na, eh, papunta yun, sisismis na naman yan, mangakabitan naman yan, magnanakaw na naman. Wala pang ginagawa. Hinuhusga na. Sobrang marites ka. At yan, nagiging marites, masamang marites ka dahil yun ang nasa loob. At doon po tayo mag-ingat. Dahil yung nasa labas, simptomas lang ng nasa loob.
Suriin natin. Pakinggan natin ang sarili. Positive ba ang nasa isip? Positive ba ang lumalabas sa bibig ko? Positive ba ang ginagawa ko? Baka wala ko nakikita positive dahil sa loob-loob ko, negative ako. Yung pagkatao ko, negative ako. Ako ang kailangan ng tulong. Tulong! Kaya lang, bihira lang umaamin na kailangan niya ng tulong. Napakahirap nga tanggapin, lalo na kung tayo ang may pagkakamali, lalo na kung tayo ang may kapintasan. Ngunit ngayon, dahil sa katagang ex abundantia cordis, os loquitur, kung ano ang bunga, yun ang puno. May paraan na tayo para matuklasan kung positive ba tayo o negative. Kung ang takbo ng isip, kung ang takbo ng salita ay positive, pagkatao mo positive. Pero kung takbo ng isip mo negative, wala kang isip ng mabuti, panay, nagdududa, nagdududa, nagdududa. Mas masama pa nang husga, nang husga, nang husga. Dahil sa loob mo, negative ka. Yung pagkatao mo negative, ikaw may diferensya. Yung takbo ng isip mo at takbo ng salita mo, simptomas lang yun. These are the external signs of what is inside. Ex abundantia cordis, os loquitur. Yun yung lumalabas. Kaya mga kapatid, mag-ingat tayo. Mas maganda nga kung nagsasalita, binibidyo mo. Katulad to, binibidyo ko. Kung di ba nire-record mo, tapos makikinig ka. Kung ang takbo ng isip mo, positive ba o negative? Paano pa panay negative? Maski may positive, negative pa din. Ah, wala na. May sakit ka na. Kailangan mo na ng doktor. Ulitin ko. Kung may positive, negative ka ba din? Ano yun? Ba't ganun? Naglinis siya, masama pa din tingin mo. Pumasok siya, masama pa din tingin mo. May ginagawa siya mabuti, masama pa din tingin mo. Pakitang tao lang yan, negative ka, nega ka. Ikaw ang nega, hindi siya. Pagtuunan mo na pansin ang sarili mo, hindi siya. Isip-isip.
Gets natin? Ex abundantia cordis, os loquitur. From the abundance inside, flows outside. Kaya kung panay negative, panay negative, dahil ang loob negative. Ingat-ingat! Dahil baka tayo ang mapahamak. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.